Hello, lovely soul, and welcome back po sa aking channel. Ikaw ay pinili ng ating Creator para maging banal, para maging uh, pure, mawala ang iyong uh, kapintasan. Yung pakiramdam na lagi kang uh, nag-iisa at nire-reject ay napakalalim, lalo na kung sinusubukan mo namang mabuhay ayon sa prinsipyo ng ating Creator. Bilang isang banal sa mundong ito na mas binibigyan ng halaga yung kabaliktaran, ibig sabihin po mas pinapansin ng, ng karamihan yung mga makamundo, ay maaaring maramdaman mo na para bang hindi ito ang tamang lugar para sa'yo. Sa Ephesians po ay pinapaalala sa atin ng ating Creator na pinili niya tayo para maging banal at para maging uh, pure, mawala ang ating uh, kapintasan para sa kanyang mga mata. Ang pagiging banal ay hindi nangangahulugan na ikaw ay maging uh, perpekto, kundi ay inihiwalay ka para sa uh, napakalaki at uh, kakaibang uh, journey. And uh, maaaring napapaligiran ka ng mga tao na kung saan ay maayos ang kanilang buhay. Kumbaga, may kaya sila sa buhay. At uh, ito ay maaaring uh, makaramdam ka ng uh, frustration dahil sa uh, nakikita mo na kahit na nga hindi sila sumusunod sa pamantayan ng ating Creator, pero uh, nagiging successful pa rin sila. Maayos pa rin ang kanilang, uh, pam- ang kanilang buhay. Samantalang ikaw na sinusunod mo naman ang pamantayan ng ating uh, Diyos, pero bakit uh, humaharap ka pa rin sa uh, maraming pagsubok. Humaharap ka pa rin sa isolation na yung bagang uh, napakaraming pagsubok na hinaharap mo. Na yun nga, samantalang sinusunod mo naman yung pamantayan ng ating uh, Creator. So sa ngayon po ay maaaring hindi mo pa ito nakikita na ito yung uh, proseso ng ating uh, Diyos upang uh, buuhin ka, upang maging uh, pure. Okay, maging pure at uh, mawala ang iyong uh, kapintasan. Isipin nyo na lamang po yung isang alahas, 'di ba? Bago, bago maging isang tunay na alahas, ang isang alahas ay dumadaan muna yan sa apoy para uh, mawala yung kanyang pagiging uh, impurities, di ba? Kaya dumadaan muna siya sa apoy para uh, lumabas yung uh, natural na kinang ng isang uh, alahas. So parang ikaw din po, lahat ng mga pinagdadaanan mo na ito, itong moment na ito ng uh, uh, pagiging uh, malungkot, ng rejection, or itong mga pagsubok na pinagdadaanan mo, ay ginagamit ang prosesong ito ng ating Creator para ikaw ay maging uh, pure, para ikaw ay maging banal, para mawala ang iyong uh, kapintasan. <clears throat> Inihihiwalay ka po sa karamihan, hindi para iparamdam sa'yo na na-out of place ka, kundi para lumabas yung, uh, or para ikaw ay maging, uh, maging uh, pure, para ikaw ay maging, uh, para lumabas ang iyong uh, natural na uh, kabanalan. Okay, para maging uh, reflection ka ng pagiging uh, ng pagiging banal at ng magandang kaugalian ng ating uh, Creator.
Kaya kung nagtataka ka pa rin kung bakit, uh, kung bakit uh, parang lagi kang uh, nag-iisa, kahit na nga sinusubukan mo naman na mabuhay ng may integridad, tandaan mo na ito ay uh, ginagamit lang ng ating uh, Creator para uh, hubugin ka, para maging uh, matatag ka, para maging uh, pure ka, okay? Para mawala ang iyong uh, kapintasan. Kumbaga para maging uh, uh, God is shaping your life. Okay po, lovely soul? So kaya kahit hindi mo pa ito nakikita sa ngayon, tandaan mo na bawat uh, pagsunod mo sa ating, uh, sa pamantayan ng ating Creator, bawat desisyon, bawat tamang desisyon na uh, ginagawa mo sa mundong ito ay nagdadala sa iyo na lalo kang uh, mapalapit or or uh, lalo kang mapalapit or lalo kang maging uh, katulad ng ating uh, Panginoong uh, Hesus Kristo. Tandaan mo na pinili ka ng ating Creator sa kakaibang uh, uh, journey na ito. Okay? Kaya yung uh, pagiging banal mo ay hindi lamang sa kalooban mo, kundi ito ay magiging visible din sa mga taong uh, nakapaligid sa'yo. So, kaya yung kabanalan mo, hindi lang sa iyong kalooban, kundi makikita rin ito ng uh, mga taong uh, nakapaligid sa'yo. Kaya kung ano man po yung uh, pinagdadaanan nyo ngayon, lovely soul, tandaan nyo po na lahat ng ito ay uh, may dahilan. Hindi po ito nangyayari sa inyo sa ngayon para kayo ay pahirapan, kundi lahat po ito ay mayroong uh, purpose, okay? Lahat ng yan ay proseso para ikaw ay maging isang uh, katulad ng ating uh, Panginoon. Kasi bilang isang chosen one is, uh, sabi ko nga po sa inyo, is inire-represent nyo ang ating uh, Creator. Kaya lahat ng pinagdadaanan nyo, lahat ng mga nararanasan nyo is uh, yakapin nyo lang po yan. Dahil lahat yan is uh, may purpose. At yun ay ang ginagawa kayong banal, ginagawa kayong pure, okay? Kumbaga inaalis yung inyong mga kapintasan. Okay po, lovely soul? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po. I love you.